Hi guys! For today's video, pumunta po kami kina Bata sa ka-work ko. Yan, pumunta po ko sa kanila para magluto ng balot. Pero with matching kain ng boodle fight. Yan, kain po kami.
Sunny side up niya.
Ayan, busog na busog na kami. Ay, di pa pala kami nakain. Picture-picture muna bago kain. Yan, picture, picture, picture. Ayan na, babalot na kami ng balot. Yan po yung hanap buhay ko. Paminsan-minsan, once in a month. Yan. Pabilisan kasi yung iba dyan, yung tatlo dyan may pasok pa, morning. Eh ano oras na yan? Alas 12 na yan. Kaya nakakaawa naman. Actually, tinutulungan nila ako mga mababait yung mga ka-worker ko. Kaya love na love ko mga yan. Super bait. At sinusuportahan parati yung business ko. Love you all, guys. Sana kung mapanood nyo to. Ang mga masasayang alaala. Wow, alaala yan. Mga 65 years old, pag kumuha na tayo ng pension sa Taiwan. <laughs> Charot! Thank you for watching. Goodbye.